Ay, palugsong na naman ako. Magdali ako kay basin uyan kay kadug dugyom sa langit, oh, dugyom sa langit. Kay naay kaha low pressure. Kay unya, uya po ko'y dala na payong. Na magdali ako paglugsong tapos na ako namahog na manok. Ero. Palugsong na naman. Mga suki, paki-subscribe sa akong mga video. Paki-likes, paki-follow. At walang sawa. Hangin no, hangin, hangin. Gikan na ako sa bukid. Palugsong na sab ako diri sa baryo. Ay, ning mga pobre. Magsakalugsong, magsakalugsong. Antos ta para masantos. Hinay ta kay danglog. Madanlog. Pabaryo naman ako. Malapit na sa aming bahay. Uy, budloy, budloy. Wala naman tayong pera. Ikabili ng isda.
Kuya, parang Dali na. Sa English na pag magkabo, pag isa magkabo, kung paano mo mag-away ha? Hindi ha?
Hapit na ako sa biyay. Hapit na ako sa biyay. Tapos ang ako mga sakop. Siguro ya pa nagmata mag alas siyete na. Nay, magrakrak naman po siguro ako karon sa akong mga sakop. Hindi ko nakaluto na ba sila sudan. Kaya mga chikiting amoy nan mata na pagikan nako. Thank you for watching sa ako video. Paki-subscribe, support there sa ako mga followers. Thank you so much. Thank you. Bahay na namin to. Thank you.